So what is up guys, Renz T V here. So welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, for today's video, no. So isuot na natin itong three layers na uh, cover ng motor natin, no. So nanggaling ito sa Hotspeed. So matibay siya. So ayan yung, yan yung size nyo. So ayan, double X L. So ayan, subukan na natin kung magkasya sa ating uh, Lifan K P V one fifty. So ipakita ko lang yung tela na ginamit nila guys. So ano lang, dali lang. So may pouch na siya nakasama. Tapos sa loob is parang silver siya. So yan, may punit lang dito. Hindi siya kasing tibay ng ibang ano eh. Pero goods na to. Importante yung mismong item. So yan yung gamit na tela is, ayan o, makita nyo. Ito para ito sa waterproof. Ayan. Ayan o. Para ito sa waterproof, at saka dito naman is para hindi magasgasan yung uh, fairings ng motor nyo kasi ano siya, smooth siya. <laughs> Nagtatawag sa akin yung anak ko. So tapos dito sa ilalim guys, mayroon siyang lock. Ayan, para hindi siya madali-daling matanggal kapag mahangin. Tapos may reflector din. Ayan o. May reflector din siya pag gabi para visible yung uh, motor natin. So tapos nakita ko sa picture is mayroon siyang ano eh, pwede kadinahan. So ayan o. So dito niyo ipapasok yung ano, yung lock nyo para hindi manakaw yung cover nyo sa motor. So susubukan na natin sa ating uh, Lifan K P V, no. So ayan, this is raw vlog lang para makita nyo. So yung ang pagbutang lang nito, ang uh, paglagay lang nito guys is ano nyo lang to. Ito yung sa unahan, yung may silver. Ang kagandahan dito, no, hindi siya magasgasan, no, ayan, no. Magasgasan yung ano. Kasi yung tamang size sa may mga top box na motor is double X L talaga. So hindi kayo bibili ng ano, X L lang kasi maliit yun. So yung sign pala ng <laughs> paglagay nito guys, dapat yung green na nasa, nasa gitna. Yan yung ano nyo. Yan. So unahin nyo muna sa hulihan.
Tapos dito naman sa likuran. Ito yung sa likuran guys. Ayan. So kasyang-kasya siya talaga. So medyo maingat, maingat lang kayo dito sa likuran guys, kasi baka mapunit siya kasi metal yung plate natin. So ayan. Sabit na natin dito. Ayan o, kasyang-kasya siya talaga. Buong ayan. Dito. Hanggang ilalim to guys. Ayan o, hanggang ilalim. Ayan. Tapos yung lock niya sa kabila is suot nyo lang. Yun. Para makuha niyo sa kabila. Haba pa eh. So ayan o. So ito na yung lock. Lock niya, lock na siya natin. So ayan na yung, oh, diba? Yan na yung ano natin, Hotspeed na motorcycle cover. So three layer siya. Para sa ulan, sa init, at saka sa hindi magasgasan. So ayan, diba? So yun lang, maraming salamat sa panonood ng video, no. Sana magustuhan niyo itong raw ano natin, raw quick vlog natin para sa ating uh, motorcycle cover galing sa Hotspeed. So yun lang, uh, thank you for watching.